Morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Okay, guys, no, before we start our conversation, let us honor our subscribers. They are now 5,800. Yes, indeed, 200 na lang. Magsi 6,000 subscribers na tayo. Thank you so much. Friends, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that we can be able to maintain and sustain this channel. Okay, guys, no, pag-usapan natin local politics ulit. Okay? Oh, ngayon lang po ano, no, umikot na naman po si Senator Trillanes. Okay? Umikot na naman po si Senator Trillanes diyan sa Caloocan City. Okay, araw-araw na niya yata pong iniikutan ang Caloocan City, iba't ibang barangay ay pinupuntahan niya, ngunit hindi po siya nangangampanya, no? Talagang inaano lang niya po yung pulso ng mamamayan kung maraming sumasalubong sa kanya na wala man lang pasabi sa mga katauhan. Pero hindi po ako naniniwala doon, no? Naniniwala ako na sinabihan ng mga tao na darating si Senator Trillanes, kumbaga. Alright? So handang-handa na ito, no? Lahat ng aksyon ni Senator Trillanes, dating Senador Trillanes, ay naaayon na papunta sa pagka-mayor, kandidatura pagka-mayor ng Caloocan City. Okay? Kaya ang titulo ng ating programa today, Trillanes mula senador papuntang mayor ng Caloocan. Ayan. Okay? Ayan, papunta na po talaga sa Caloocan. Okay? So ang ano niya po diyan, ang inaano niya talaga, ang binibenta niya sa mga Caloocan ay change, pagbabago, no? Kung hindi ka satisfied sa kandidatura ni Mayor Malapitan, no, at saka Congressman Malapitan, iboboto mo si Senator Trillanes. Pero kung satisfied ka naman at nakikita mo yung mga gawa ng mga Malapitan, katulad ng health centers, ng basketball court, ng convention center, at saka mga daan, pailaw, mga ayuda, okay, scholarship, mga ganyang bagay, ay iboboto mo si Malapitan. Okay. Kung kilala mo naman si Trillanes, no, bilang senador na maraming nagawa, iboboto mo si Trillanes. Ganun lang po yun. Okay. So yung aksyon ni Trillanes ay papunta na sa mayor. Hindi po nakakaduda na yon, no? Mula senador, papuntang mayor, papunta na po doon. Dahil hindi naman po iikot yan. Okay? Hindi naman po iikot yan, kundi kung tatakbo po senador yan, ha? Ano po yan, ang ikot niyan hindi lang sa Caloocan City, kundi sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ngunit hindi po ganon. Ang concentrated lang po siya diyan sa Caloocan City. Okay? O, nagpunta siya sa Bagumbong, ha? Diyan sa bandang monumento. Pinupuntahan niya yung mga yan para malaman ang pulso ng mamamayan. Ganyan po yan. Okay, suportado naman po siya ni Erice, no? Diyan sa Caloocan City. Kaya hindi lang natin alam kung ang pagsuporta ni Erice ay mula ngayon hanggang, no? Hanggang eleksyon. Kasi may mga politiko po na sinusuportahan lang nila, sinususog lang nila, inuuto lang nila yung kandidato. Pagkatapos pag kumandidato na ay wala na, kakalimutan na sila. Ha? Ganun po yun. Kaya kayo po ba bayan, no? Boto po ba kayo kay Senator Trillanes bilang mayor o kakandidato bilang mayor ng Caloocan City? Paki-comment naman dyan, kaibigan. Kung hindi ka pabor, sabihin mo bakit. Kung pabor ka naman, sabihin mo bakit. Kung hindi ka pabor or pabor ka sa kandidatura ni Senator Trillanes, ay definitely meron kang dahilan upang maging gusto mo si Trillanes, no? Pwedeng personality, no? Dahil nakita mo na siya maglingkod, alam mo ang paglilingkod niya sa bayan, etc. Alam mo ang kanyang paninindigan, ayaw niya ng korupsyon, ayaw niya ng mga ganito, no? Okay? Gusto niya malinis na gobyerno. Kung ganon, kaibigan, i-comment mo dyan. Kung hindi naman, dahil kunwari, ayaw mo sa kanya, naiinis ka sa kanya dahil marami siyang kalaban, no? Marami siyang nilabanan na tao, Enrile, Zubiri, Jinggoy Estrada, lahat, no? Halos lahat ng mga politiko na ano, kinalaban niya. Okay? Including Bongbong Marcos. Okay? Including Duterte, kinalaban niya yung mga yan. Huwag natin kalimutan na kinalaban niya si Bongbong Marcos. Ngunit ngayon, super bait niya kay Bongbong Marcos. Bakit kaya? No? Kay Pangulong Bongbong Marcos, bakit kaya? Baka ano yun, no? Merong mga parang trade-offs, no? Or dapat gawin mo ito upang hindi ka namin kalabanin, no? Upang maging manahimik ang gobyerno sa Caloocan City, kumbaga, no? Okay, pero huwag po natin kalimutan, ang number one critic po ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang eleksyon ay si kay Senator Trillanes. Eh anong nangyari ngayon, mga kaibigan ko? Okay, yun po ang ngayon natin, ha. Tignan po natin maigi. Okay, baka naman po ano, ganito ha. Ha? O man, ano ka, dapat friendly ka sa gobyerno. Okay, pag naging friendly ka sa gobyerno, magiging neutral kami sa Caloocan City. Pero ang Caloocan po ay talagang sumugal po yan kay Pangulong Bongbong Marcos at pangalawang Pangulong Sara Duterte. Okay, tandaan po natin yun, ha. Okay, pero ngayon, hindi po natin alam bakit po nagkakaganon. Kung ako kay Pangulong Bongbong Marcos, no, pero hindi naman po ako ang Pangulo, pero kung ako lang, no, <laughs> Kaya susuportahan ko po yung mga sumuporta talaga sa akin noong 2022. Unless otherwise, tatalikod sila sa akin. Pero hindi, di ba? Kunwari, tingnan natin sa Pasig City, no? O baka suportahan niyo pa si Vico Sotto niyan, di ba? Hindi dapat ganoon. Kasi Vico Sotto and the rest of the, ano, some of their leaders did not support the BBM presidency. Okay? Same thing with Caloocan, no? Malapitan supported BBM, dapat sila. Parang ganon, no? Oh. Alright? Oh, for instance, sa Quezon City, no? Sino susuportahan niyo sa Quezon City? Okay? Mga ganong bagay. Dapat ipakita natin na pag sumuporta ka, meron ka namang ano, meron ka namang incentives, kumbaga. Kasi kung ganon, eh, parang baka wala na sumuporta sa iyo sa mga next elections, kumbaga. Lalong lalo na ha, si Sandro Marcos, Congressman Sandro Marcos, ay posibleng maging pangulo din ng Pilipinas o kandidato bilang pangulo ng Pilipinas. O ano, ngayon, di ba? Eh, may mga nagsasabi na budol sila, etc. Okay? Sana ganon. Kasi ang mga Duterte, ganon eh. No? Pag sumuporta sa kanila, ay meron kang incentive. Hindi naman incentive na ano, pero ibig sabihin, susuportahan ka rin nila pagdating ng araw. Kung hindi, hindi naman, di ba? Okay? Something like that. Okay, so thank you, thank you so much, guys. No, yung mga ating mga subscribers, thank you so much. And then ano na tayo, ano? Sana umabot tayo ng ano, ng 100,000 subscribers. Thank you. Yan po ang ating dalangin, ayan po ang ating inaasam-asam, 100,000 subscribers. Thank you guys and God bless you all. Bye-bye.